Kasama natin si Chris ng Mapua Cardinals. Champion na po sila sa NCAA, pero pati dito sa Family Feud, nanalo pa rin. Kaya bago tayo mag-start, may gusto ka bang batiin?
Binabati ko dyan yung family ko sa Bulan Sorsogon and mga kabarangay ko sa Zone 7 Sorsogon and sa coaches namin and mga teammates ko sa Mapua and sa Mapua Global and sa One United.
Nice. There you go. Eto na. Ngayong gabi, alam niyo, pwede sila makapag-uwi ng total cash prize na 200,000. Kaya good luck. Bukod dyan, may 20,000 din ang charity na napili ninyo. Chris, ano bang napili niyo?
Philippine Foundation for Breast Care.
There you go. Maraming salamat. Give me 20 seconds on the clock, please. Eto na. Good luck. Eto ah. Pinarusahan ng duwende ang bata, kaya lumaki ang anong body part nito? Go.
Paa.
On a scale of 1 to 10, gaano mo namimiss ang saya ng high school?
4.
Karaniwang reklamo sa sinasakyang bus sa mahabang biyahe.
Mainit.
Sa grocery, anong madalas itinatanong ng customer sa staff?
Pass, pass.
Buwanang sweldo ng yaya ngayon.
15,000.
Let's go. Tignan natin kung ilang points, Chris. Eto, pinarusahan ng duwende ang bata, kaya lumaki ang anong body part? Paa, yan, madalas. Ang sabi ng survey dyan ay, wow, nice. On a scale of 1 to 10, gaano mo namimiss ang saya ng high school? Sabi mo 4. Ba, hindi mo masyado namiss, ha? <laughs> Ang sabi ng survey, wala. Karaniwang reklamo sa sinasakyang bus dahil mahabang biyahe, mainit. Sabi ng survey, meron. Sa grocery, madalas itanong ng customer sa staff, hindi na natin nabalikan. Buwanang sweldo ng yaya ngayon, sabi mo ay 15K. Ang sabi ng survey, meron. 36. Not bad, not bad. Chris, good start. Balik na tayo. Let's welcome back Clint. Morning, Clint. Ito na, ito na. Meron tayong balita para sa'yo. Ang teammate mo ay nakakuha ng 36 points. 36 points. Ibig sabihin, 164 pa. Pero bago yan, baka may gusto kang batiin bago tayo magsimula.
Gusto ko batiin ang family ko sa Dumaguete, Davao, mom ko, dad ko, si Kuya Bill, Kuya Mark, Ate Kim, Jewel Earl, and sa girlfriend ko, Jane, Tita Joji, and sa Davao and Dumaguete. Yun lang. Thank you.
Wow, ayan, yan, yan. Makikita po ng mga viewers ngayon ang sagot ni Chris. Give me 25 seconds on the clock. Let's go. Eto na. Pinarusahan ng duwende ang bata kaya lumaki ang anong body part nito. Go.
Pa!
Bukod sa paa.
Kamay.
On a scale of 1 to 10, gaano mo namimiss ang saya ng high school?
10.
Karaniwang reklamo sa sinasakyang bus sa mahabang biyahe.
Pwede pa ulit.
Yung reklamo sa sinasakyang bus sa mahabang biyahe.
Mainit.
Bukod sa mainit.
Madaming tao.
Sa grocery, anong madalas itanong ng customer sa staff?
Ano presyo?
Buwanang sweldo ng yaya ngayon.
10,000.
Let's go, Clint.
Okay, 164 to go. Buwan ng sweldo ng yaya ngayon, magkano per month? Sabi mo 10,000 pesos. Ang sabi ng survey, top answer. Sa grocery, anong madalas tinatanong ng customer sa staff? Presyo. Ang sabi ng survey, nice one. Ang top answer ay saan nakalagay itong item, di ba? Saan nakalagay ito? So karaniwang reklamo sa sinasakyang bus sa mahabang biyahe, sabi mo ay maraming tao. Ang sabi ng survey, ang top answer dito is mabagal. Mabagal.
Mabagal.
On a scale of 1 to 10, gaano mo namimiss ang saya ng high school? Sabi mo 10. Ang sabi ng survey, top answer! 51 to go. Pinarurusahan ng duwende ang bata, kaya lumaki ang anong body part nito. Sabi mo, kamay. Ang sabi ng survey, boom! Ilong ang top answer. Sayang, hindi umabot pero very good. Very, very good, Clint. Congratulations, Mapua Cardinals. Mag-uwi pa rin kayo ng 100,000 pesos. Nice one, guys. At syempre, Benilde Blazers, nice one. Sa ulitin, ha? Ulitin natin pati. Jomel, Ian, thank you to all our athletes. You are all winners. Alam niyo, hindi lang po sa basketball, kung hindi, pati na rin sa sportsmanship dito sa laro natin.